Halos 2 taon na mahigit ang digmaan sa pagitan ng Russia at Ukraine, subalit tila ba mas lalong tumitindi ang kanilang sagupaan at walang gustong magpatalo. Kamakailan lamang, isang katotohanan ang ibinahagi ng iilan sa mga Indian nationals na inalok umano ng pekeng trabaho sa Russia sa pag-aakalang gaganda ang kanilang buhay, subalit pagdating doon ay tila naging mas miserable pa ang nangyari dahil pinilit sila maging sundalo at lumaban sa digmaan kontra Ukraine. Papanong nakumbinsi ang ilan sa kanila na lumaban para sa Russia? At ano ang problemang kinakaharap ng India dahil sa pangyayaring ito? Ito ang ating aalamin sa ating video ngayon. Tila sumama ang loob ng India sa Russia dahil sa kanilang nalaman na iilan sa kanilang mga mamamayan ay naluloko ng mga pekeng recruiter na nag-aalok ng trabaho para sa malaking salapi. Subalit sa oras na paglapag sa Russia ay ginagawa pala itong mga frontliners at pinipilit na sumabak sa Ukraine bilang mga sundalo. Tila ba parang pang-i-scam ang ginawa ng Russia dahil ang mga recruits ay kadalasang naloko ng mga traffickers na nag-alok ng mga trabaho sa halip na combat roles. Maraming mga biktima ang nanggaling sa mahihirap na kalagayan at pinangakuan ng mataas na sahod at iba pang benepisyo. Sa kabila ng mga insidente ng pagkamatay, hindi agad nagbigay ng matinding reaksyon ng India laban sa Russia, ngunit patuloy silang nakikipag-ugnayan upang maibalik ang kanilang mga mamamayan. May balita rin na marami sa mga Indian nationals na nirecruit ay wala naman talagang alam sa pakikipaglaban, kaya bandang huli ay nauuwi rin sa kanilang kamatayan. Isa na diyan ang balita na dalawang Indiano ay ang namatay matapos masabugan ng mga drones sa digmaan. Halos manlumo ang mga pamilya ng mga nasabing biktima at humihingi sa gobyerno ng India ng tulong sa Russia upang maibalik ang kanilang mga labi sa kanilang pamilya. Bilang karagdagan, hinihimok ng India ang Russia na palayain ang lahat ng Indianong mamamayan na nagsisilbi sa kanilang hukbo dahil marami sa kanila ang hindi alam kung ano ang kanilang pinasukan at napilitang lumaban. Nakatanggap ang BBC ng mga ulat mula sa ilang Indianong mamamayan na nagsasabi na sila ay nalinlang at napilitang sumali sa digmaan. Dahil rito nagbabala ang Nepal at Sri Lanka sa kanilang mga mamamayan laban sa pang-aakit ng mga human traffickers sa nakaraang ilang buwan. Dahil napag-alaman na daan-daang mga mamamayan mula sa kanilang mga bansa ang lumaban sa Ukraine bilang mga mercenaries. Sinabi ng Nepal na hindi bababa sa 20 katao mula sa kanilang bansa ang namatay habang nakikipaglaban para sa Russia. Sa kabilang banda, 16 na dating sundalong Sri Lankan ang napatay sa digmaan, karamihan ay nakikipaglaban para sa hukbong Russia.
Sa isang pulong ng mga ministro ng Sri Lanka at Russia noong Lunes, napagkasunduan na hindi na magkakaroon ng recruitment ng mga sundalo mula sa Sri Lanka para sa digmaan. Isa sa mga halimbawa ay ang kwento ni Mr. Muthapan, 23 taong gulang, na natagpuan na lamang niya ang kanyang sarili sa gitna ng digmaan sa Donetsk, isang lungsod na nasa ilalim ng kontrol ng Russia sa silangang Ukraine. Ito ay puno ng kamatayan at pagkawasak, aniya nang tanungin tungkol sa kanyang karanasan doon. Siya at isa pang lalaki mula sa Kerala ay nakauwi noong nakaraang linggo, kabilang sa ilang Indian na nalinlang ng mga ahente upang makipaglaban para sa Russia sa nakaraang mga buwan. Habang ang ilan ay nakabalik, ang iba ay nananatili pa rin sa Russia. Karamihan sa kanila ay mula sa mahihirap na pamilya at naakit ng mga pangako ng trabaho, kadalasang bilang mga katulong sa hukbong Ruso. Sa ngayon, hindi bababa sa dalawang Indian ang namatay sa digmaan. Ayon sa Foreign Ministry ng India, napakahirap para sa mga autoridad ng Russia na ibalik ang mga mamamayang ito na nalinlang. Isa rin sa maraming kwento ay ang pagsasalaysay ni Raja Pathan Muhammad Sufyan at Azad Yusuf Kumar na nagpapakita ng mga panganib na kinaharap ng mga Indianong mamamayan na naloko at napilitang lumaban sa Ukraine para sa hukbong Ruso. Si Raja Pathan ay naloko ng isang konsultant sa edukasyon at napilitang sumali sa hukbo. Napatay ang dalawa sa kanyang mga kaibigan sa digmaan na nagtulak sa kanya na umalis sa Russia. Si Muhammad Sufyan naman ay nakaranas ng trauma at nakita ang pagkamatay ng kanyang kaibigan sa harap ng kanyang mga mata. Si Azad Yusuf Kumar ay nasugatan sa pagsasanay at nagkaroon ng matinding takot sa digmaan. Ang mga karanasan ng tatlong ito ay nagpapakita ng kawalan ng katiyakan ng mga Indianong mamamayan na na-recruit sa hukbong Ruso at ang mga kahirapan na kanilang pinagdadaanan upang makatakas sa digmaan. Habang si Mr. Tamang, na sumali sa hukbong Rusya noong Enero, ay nagsabi sa Indian Express na 13 sa 15 na hindi Ruso sa kanyang unit ay namatay sa digmaan. Dahil dito, natatakot siya na hindi siya talaga makakalaya sa hukbo kahit na nakatanggap na siya ng discharge letter noong Agosto. Noong Setyembre 15, papunta na siya sa Moscow pero nag-aalangan pa rin kung makakauwi ba talaga siya. Nakaalis na siya sa Ukraine at umaasa siyang makakauwi na. Noong nagsimula ang digmaan noong 2022, may mga ulat na nagsasabi na may ilang mga Indiano na nagboluntaryo na sumali sa hukbong Ukranyano. Ngunit ngayon, unang beses na napaulat na may mga Indianong mamamayan na lumaban para sa Russia. Nakausap ng BBC ang isang Indiano na nagsilbi malapit sa hangganan ng Ukraine at sinabi niyang transparent ang hukbong Ruso sa paglalathala ng kanilang mga kontrata online. Ngunit idinagdag niya na madaling malinlang ng mga ahente ang mga taong hindi marunong mag-Russian. Kaya ito ang dahilan bakit maraming walang kaalam-alam na nai-scam na pala sila sa pangakong trabaho na kanilang pinag-a-applyan. Naglunsad ang CBI ng mga operasyon laban sa mga private visa consultancy firms at mga ahente na sangkot sa human trafficking. Nakuha nila ang ilang pera, mga dokumento at mga elektronikong device na maaaring gamitin bilang ebidensya. Kaya naman, sa isang pagpupulong noong nakaraang buwan, ipinaalam ni Prime Minister Narendra Modi kay Pangulong Vladimir Putin ang tungkol sa mga Indianong mamamayan na napilitang sumali sa militar ng Russia. Nakiusap siya na huwag na sanang mag-recruit ang Russia ng kanilang mga kababayan at nakiusap na sana pauwiin na ang mga kawawang naiipit pa rin sa digmaan. Sinabi noon ng ministro ng India na gumagawa sila ng paraan upang mailabas ang 69 na Indianong mamamayan na na-recruit sa hukbong Russia para lumaban sa Ukraine. Ayon sa kanya, 8 sa 91 Indian na na-recruit ay namatay sa digmaan. Sa ngayon, nasa 14 na Indian nationals ang nakalaya na at binabalak ng makauwi sa kanilang bansa. Nagsasagawa na rin ng mga investigasyon patungkol sa mga pekeng recruiter na nang-engganyo sa mga ito na lumuwas papuntang Russia upang maghanap ng trabaho. Bagamat nag-aalala ang India sa sitwasyon ng kanilang mga mamamayan, patuloy ang kanilang pakikipag-ugnayan sa Russia sa usaping pang-ekonomiya. Hindi rin kasi maitatanggi na ang Russia at India ay may magandang relasyon. Ang Russia ay bumibili ng mga langis sa India, habang ang India ay bumibili ng mga armas mula sa Russia. Mabuti na lamang at nakinig ang Russia rito at naglabas ng pahayag ang embahada nito sa India na hindi na tumatanggap ang kanilang bansa ng mga Indian sa hukbong Russia. Nasa malapit na koordinasyon ang mga autoridad ng Russia at India upang matulungan ang mga Indianong mamamayan na na-recruit para sa digmaan sa Ukraine na makalabas sa kanilang hukbo. Sinabi ng embahada na mula Abril 2024, hindi na tumatanggap ang Russian Defense Ministry ng mga mamamayan mula sa ilang bansa, kabilang ang India, sa kanilang militar. Subalit hindi umano mapipigilan nito ang mga illegal recruiter na mula mismo sa India, na nag-aalok pa rin ng mga pekeng trabaho mula sa social media at mga platforms.
Sinabi din ng embahada na tutuparin ng Russia ang lahat ng mga obligasyon sa kontrata at bayad sa mga Indianong mamamayan na nagsilbi sa kanilang hukbo. Ayon sa ministro ng panlabas ng India na si Jaishankar, 8 sa 91 Indianong mamamayan na nagpunta sa Russia ay namatay, 14 ay nakalaya na at 69 ang nananatili sa Russia. Sinabi ni Jaishankar na hindi maaring agad kumilos ang gobyerno ng India at nagtitiwala silang tutuparin ng Russia ang kanilang salita. Itinaas ni Punong Ministro Narendra Modi ang issue ng mga Indian nationals na nasa militar ng Russia sa kanyang pag-uusap kay Pangulong Vladimir Putin noong Hulyo 9. Bagaman tiniyak ni Putin na iuutos ang kanilang pagpapaalis, wala pang formal na aksyon mula sa Russia. Itinanggi ng embahada ang mga ulat tungkol sa mass recruitment ng mga Indian na sinabing lahat ng recruitment ay boluntaryo. Sa isang tanong mula sa mga kongresista, sinabi ni G. Jaishankar na hindi pa alam ang kabuang bilang ng mga Indian sa ibang armadong puwersa. Sa pangkalahatan, naging matinding issue ang pagre-recruit ng Russia ng mga Indian nationals na tila ba desperado na itong manalo sa digmaan kontra Ukraine. Ang nakakalungkot rito, gumagamit pa sila ng mga kawawa at inosenteng individual na umaasa sa totoong trabaho at umaasa na maiaahon ang kanilang pamilya sa kahirapan sa pamamagitan ng malaking sweldo sa ibang bansa. Ikaw Kaalam, kung sa Pilipinas ito mangyari, papayag ka bang magpaloko sa pekeng trabaho para lumaban sa isang digmaan na hindi mo naman ginusto? Gamitin ang ating comment section sa inyong mga sagot.